Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. May panibago pong update ang National Commission of Senior Citizens na si N C S C Commissioner Reymar Mansilungan patungkol sa matagal nang inaantay ng ating mga lolo at lola, ang Universal Social Pension. Ating pakinggan ang pakikipagpanayam ni N C S C Reymar Mansilungan patungkol dito. Ang balitang ito ay nakalap sa N C S C Facebook page.
But anyway, meron din tayo yung, yung universal pension, di ba? Yung universal, pagka yun ang naaprubahan, eh, wala nang usapan.
Naaprubahan. Matik na yun, wala na inda-indigent doon.
Yes, wala nang inda-indigent. Ah, mas malaki.
Oo, eh,
Ang problema doon, saan kukuhanin yung pondo? Bahala na sila sa Kongreso. Baka naman makita natin.
eh, bahala ng Congress dyan. Pero siguro kung sakasakali man meron ng sa, meron ng mata, mat, matatalaga kung magkano yung amount na matatanggap nila, eh dapat makasabay naman sa panahon.
Yeah. Well, oo, alam mo, beggars cannot be choosy, di ba?
Di ba?
Mahirap naman na ano, mahirap naman na mangako ka ng hindi kaya ng bulsa mo.
<laughs> Oo naman.
Yeah.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!